talaga sa iyong sulit suporta sa amin mga idol Kuya Iting Vlogs and kay Biloy and kay Biloy Ay, kay kumukan Salamat, I love you, salamat Pakilike, pakishare ay, na lang si sa video na to Pasin, oh, shout out daw ni Sweet Notes Ang idol ni Biloy kanon si Sweet Notes na Pakishout out na lang Di talaga kami nakahabol sa Bayawan and sa Si Talisay Sibo kasi Uh, you know, wala pa kaming budget talaga na lumilipad-lipad kahit saang-saang lugar pero lagi lang kayong napanood namin sa TV Idols Sweet Nuts. So ngayon, um, ito lang muna ang, aming content mga idol. Pakilike siya na lang. I love you. Guys, um, okay. eh, like na lang guys. Aroon na may kwarta. Aroon. na mong bagong Hawaii fight. Bye. bye bye. And, <laughs> and napakuhingon. <laughs> oh, kalit na ibagong Kun mi pagka kasikinan. Bye bye. <laughs>